Hello mga pangga! Good morning! So today ay mag-general cleaning tayo kasi ang dumi na ng bahay, malikabok. Ayan. So ayan, mag tapos na ako magwalis. So magmamap na lang ako. Ayan, punas-punas pa ako niyan mamaya. Ayan, magmamap tayo kasi malikabok si... Ano kasi malikabok kaya si vloggers, yung sipon niya hindi nawawala. Tapos pati ako sa kayo Nadia nahawa ng sipon. <laughs> Lahat na kami may sipon. Kahit yung bintana namin, hindi naman ito lagi nakabukas. Pero ang alikabok. Kaya maglinis tayo. Yung vlogger na doon, iniwan ko siya doon sa crib. Kasi paghayaan ko siya na palakad-lakad, hindi ako matapos sa paglilinis. Kasi lagi yan siya. Buntot ang buntot sa akin, hindi ako matapos. Tapos basa dito, baka madulas siya. Yan. Yan, sana si vlogger hindi iiyak hanggang matapos ako. Kasi pag iiyak na yan, wala na, hindi na ako matatapos. Kailangan bilisan ko dito maglinis. Kapag kukuha ka dito ng katulong o di ka maglilinis, ang mahal-mahal ang babayaran mo, kaya kung kaya mo namang maglinis, ikaw na lang maglinis. <laughs> Ibigay ko na lang sa mama ko yung ibabayad ko. Total, sanay naman tayo sa paglilinis, kaya ako na lang ang maglinis. Ayan, umiiyak na si vlogger. Ah, dito kasi ang bayad dito per oras. Ang bawal yung per oras dito nasa eighteen dollars per oras. Oh, magkano din yun? Halimbawa, magkatapos siya dito ng, halimbawa, magkuha ka ng tagalinis. Matapos siya ng mga five uh, hours, ano na yun, general cleaning na siya. Sayang din yun, kwentahin mo yun. Then, i-convert mo sa piso, ang laki nun. Kaya yung iba dito, nagtatrabaho, mga dalawa yung trabaho nila, may panggabi, may umaga. Kaya minsan di na sila napapahinga. Yan. Patuyuin na natin. Doon naman sa mamaya sa kabila. Inuna ko muna dito sa sala. Tuyuin natin. So, ayun pangga, tuyo na siya. So, ito naman yung mga sofa, iisog ko para mawalis at mamap ko dito sa ilalim. Kasi ma para matanggal mga alikabok. Kapal na na alikabok sa likod. Hmm. Binuksan ko muna mga bintana para makalabas na yung mga ano, alikabok. So, iisog natin itong mga sofa. Ay.
Mabigat pa naman to. Ayan. Alam mo itong mga to, kasi tinatapon ko to. <laughs> Kasi tinatapon ni Heavy Vlogger. Ay, nilalagay ko to sa mga sulok para hindi niya malalaro kasi pag nilalaro niya, tinatapon niya, tapos tinatanggal yung mga dahon. <laughs> Ayun, iiyak na siya. Hindi na ako matatapos nito. Kaya bilisan ko muna mag maglinis. Agoy. Binigyan ko na yan ng laruan, pero madaling magsawa. Tinapon niya lahat laruan niya sa, nasa crib siya eh. Ano ba, kawalis ko lang nung mga dalawang araw. Nakaraang dalawang araw. Kapal na naman ang dumi. Saka ng alikabok. Nandito, nandito naman kami sa taas pero ang alikabok. Ayan, tapos mamap natin to. Tapos mamap natin mga pangga. Eh, lipat ko yung isang sofa dito, yung mas malaki nito. Kasi pag nagsasawa ako sa sa forma niya, ilipat ko na naman. Lipat-lipat lang. Kaya sabi ng asawa ko, nalilipong na daw siya sa kalipat ng gamit. <laughs> So ito, ililipat ko doon. Hello! Hold on. Ayan mga pangga, bilisan ko na kasi umiiyak na si vlogger. Binigyan ko siya ng biscuit para huminto sa pag-iyak. Naantok na kasi yan. Alam mo, mas maganda pa rin talaga pag sa sa Pinas ka nakatira kasi may ka anuhan ka, may katulong ka mag-alaga ba ng baby mo. Dito, pag wala kang kamag-anak, wala makakatulong sa'yo. Ikaw lang talaga yung mag- mag-aalaga. Hello?
So ito mga pangga, ito yung lalagay ko doon. Ayan, mag-iisog muna ako mga pangga. Magkasya. Ayun, nagkasya siya. Ayan, so ito naman yung ilalagay ko dito sa kabila. Walangsin muna natin. Alam mo mga pangga, nung, uh, nung wala pa akong baby, gusto ko sana mag, uh, uh, magkaroon ng trabaho ng mga dalawa pa, ganyan. Yung asawa ko, hindi, hindi pumapayag. Sabi niya, <laughs> gusto mo mag, mag, magkasakit. <laughs> Kasi dito talaga pwede kahit na tatlo, ganyan. Basta kaya ng katawan mo. Kasi nga, mal malaki talaga ang kikitain mo pag ganun. Paano lang yan, ipatibayan na ng katawan. Kaya, hanggat kaya mo.
Ayun, walisin natin yan sa ilalim mga pangga. Alam mo yung mga display ko, ayun, pinangalagay ko sa pinakailalim. Kasi kinukuha ni J B Vlogger, tapos tinatapon niya. <laughs> Kaya ngayon yan, hindi na niya maabot. Tapos yun, oh, uh, pinalagay ko sa ilalim. Tapos yung mga ilaw-ilaw na pinalagay ko, pin, pin, pinagtatanggal niya. So, ayan. Ayan yung mga ilaw.
Alam niyo mga pangga, pag dito, ah, maganda yung trabaho mo, hindi ka may dalawang trabaho, tapos marunong ka mag, mag ah, hawak ng pera mo. Tapos dalhin mo yung pera mo sa Pilipinas. Ang laki. Tapos i, ano mo, i-invest mo yung pera mo sa, sa Pinas. Para pag, ah, para pag may business ka na, o may ka na sa trabaho dito, mag-business ka na lang. Kasi, sa pagtatrabaho kasi, walang yumayaman sa pagtatrabaho. Pag may business, ayan, meron pa. Pag may tendency pa na yayaman ka talaga. Pero sa pagtatrabaho mo, kahit magtrabaho ka hanggang tumanda, hindi ka yayaman. Kaya hanggat bata pa, magtrabaho. <laughs>